Nangako ang National Grid Corporation of the Philippines o NGCP na agad na isasaayos ang mga transmission lanes at pasilidad na nasira ng magkakasunod na bagyo upang maibalik ang normal na supply ng kuryente sa mga naapektuhang lugar. Sa isang press briefing ngayong Martes, sinabi ni NGCP spokesperson Cynthia Alabanza na 16 na transmission structure ang natumba, 12 ang nakatagilid at 26 na iba pang pasilidad ang may putol na kable matapos ang pananalasa ng Super Typhoon Uwan.
Yung sa toppled structures, as of 9 a.m., may 16 na toppled structures or yung tumumba na poste. Meron tayong 12 nakahilig or leaning structures. Tapos may 26 na ibang ibang facilities na cut conductors or naputol yung kable o di kaya may nakasampang vegetation o puno, no?
Aniya, nananatiling walang transmission service sa Mountain Province, habang ang mga probinsya ng Camarines Sur, Albay, Sorsogon at Quezon ay may partial transmission service. Sa Visayas, Northern Samar lamang ang may naapektuhang mga tore. Paliwanag ni Alabanza, tagapagsalita ng NGCP, may mga lugar na may transmission service na, ngunit wala pang supply ng kuryente dahil hindi pa naaabot ng mga electric cooperative ang mga nasirang lugar.
Pag sinasabi namin partial, hindi ibig sabihin nun na may kuryente na yung ibang lugar kasi posibleng may lugar na may transmission service pero hindi pa handa ang kooperatiba, no?
Dagdag pa ng NGCP, hindi pa matukoy ang kabuuang halaga ng pinsala dahil nakatuon pa ang kanilang operasyon sa mabilis na restoration.
Pa. Medyo early, no? Ang cost of damages right now, mamaya pa, sa ilang araw pa namin pag-iisipan yan. Right now, ang focus namin talaga is restoration.
Binigyan din ng Department of Energy o DOE ng 10 araw na palugit ang NGCP para maibalik ang mga nasirang linya at kumpiyansa naman ang kumpanya na matatapos nila ito sa takdang panahon.
Nag-line patrol yung mga tao namin. Pero kaya naman ng NGCP itayo yan.
Samantala, inanunsyo rin ng NGCP ang bahagyang pagtaas sa transmission rates ngayong buwan dahil sa mas mataas na ancillary service charge. Nilinaw ng NGCP na hindi sila kumikita mula sa AS charge dahil diretso itong ibinabayad sa mga power generator at sa Independent Electricity Market Operator of the Philippines. Dahil dito, ang kabuuang average transmission rate para sa October 2025 billing period ay tumaas ng 7.91% mula sa 1.3998 kilowatts noong Setyembre 1.5105 kilowatts.
Revenue cap kami. So, yung magiging denominator, speculative yan, di namin alam kasi base yan sa konsumo, base rin yan sa bawat kooperatiba. So, it will be different Per cooperative and depende rin sa konsumo ng kooperatibang yan. So again, no, kami ang charges namin per kilowatt month, tapos ita-translate yan ng cooperatives to the unit na sanay tayo, yung kilowatt hour. So kami, hindi nagbabago yung pangkalahatang sisingilin namin sa isang taon. Nagbabago lang yung denominator, yung divided by, which is your consumption per cooperative.
Mula sa NGCP, tiniyak ang agarang pagkilos para maibalik ang kuryente at serbisyo sa mga Pilipinong naapektuhan ng bagyo. Para sa Road News Arangkada, ako si Buboy Patriarca, nag-uulat.